I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So yun, what's up mga kamuratal? Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So for today's video mga idol, ay aking isi-share sa inyo or ibabahagi kung paano gumawa ng uh, kulungan ng ibon mga idol. Aking isi-share nga sa inyo yung aking paggawa ng D I Y na birds cage. Mga idol, ayan, may gumagalaw-galaw pa si Moratal. Ang gagamitin po natin ay itong ano, uh, plastic tray ng prutas mga idol. Kasi ito ay uh, nandito lang nakatambak sa bahay. So ngayon, gagawin nating kulungan ng ibon. Ayan. At bago nga pala magsimula mga idol, ay nais ko munang magpasalamat sa ating mga sulit dyang mga viewers na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga napadaan lang dito sa aking munting channel, ay ikaw ay inaanyayahan ko idol na pindutin ang subscribe button dyan sa may baba. At pakihit na rin po ng notification bell upang lagi kang maging updated sa mga bago kong i-upload video. Ayan. So simulan na nga po natin mga idol. Let's go! Uh, bago nga pa ang lahat mga idol, kailangan natin tanggalin itong itong ano, ayan, itong sobra na ito. Kasi pag inilagay natin yung kabila, kasi pagtataklobin natin, so nakaharang siya. Mayroon siyang gap. Kaya kailangan alis natin to. Ayan. Itong kabila nga pala ay inalis ko na kanina pa. Ayan. So itong kabila lang ang tatanggalin natin para ito'y lumapat mga idol. Ayan. So ito hindi pa natatanggal. Aring isa ay natanggal na natin. Ayan. Sa pagtatanggal mga idol, gamit lang ang lagaring bakal. Ayan. So wala siyang tangkay para flat na flat.
So ayan mga idol, natanggalan natin yung apat. Ayan. Ayan mga idol, lapat na siya. Wala na siyang gap sa ano, sa gitna. Ayan. Para lumapat siya mga idol, tatalian na natin. Kung may pambutas kayo, mas maganda. Para dito natin ilalagay. Ayan, para siya nakaipit. Tsaka dito na rin tayo gagawa ng pinto. Ayan. So ayan mga idol, ating bubutasan para dito na dito tayo maglalagay ng uh, kawad mga idol. Ang ating ilalagay dito pantatahi. Ayan, kunting ingat lang mga idol kasi wala tayong barina. Kutsilyo ang gamit natin. Kaya kunting ingat lang. So ayan mga idol. Pag nabutasan na, butasan din natin dito sa ano, sa kabila para lampasan. Dito natin susuot yung kawad na pangtatahi natin mga idol. Ayan mga idol, para mapagtaklob natin to. Ayan, kailangan po itong butasan. Lampasan po yan mga idol. Ayan. Lampasan po yan, kabilaan po. Tapos dito po natin tutusukin ng kawad mga idol. Ayan. Pag ganyan mga idol. Para mas matibay. Ayan. Suot lang po natin mga idol. Ayan. Ayan, lampas na mga idol. Okay. Kuha natin. Ayan, ikikilo na natin mga idol. Ayan. So, ganyan po magiging itsura niya mga idol. Ayan. Tapos ito naman sa kabila. Ayan, para siyang stapler. So, yun mga idol, okay na. Kabila na po yan. Ayan. Matibay na yan mga idol. Hindi na matatanggal. Kasi maganda yung kapit niya. Ayan. So ngayon mga idol, gagawa naman tayo ng pinto. So dito na lang po tayo gagawa ng pinto mga idol. Dito sa ilalim.
Swagger down the street with Red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart afire.
Sure. Dali, papasok na dito ibon.